Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa Jollibee dito sa Bauang. At ang pupuntahan natin ngayon ay sa Tarlac. Papasyalan natin yung Sitio Baag. Bale, ang oras na ngayon ay four thirty ng madaling araw, ang aga pa. So dito tayo nag-breakfast guys.
Dito na tayo sa Agoo. Ito yung papuntang Rosario, doon sa Rosonda. Tapos dito naman yung pupuntahan natin guys. Alright, let's go! Di na ako nakapag-video kanina guys. Kasi madilim pa naman. Kaya eto, papunta na tayo sa Tarlac. Dadaan muna tayo sa Manaoag Church. Magsisimba muna tayo. Ma- maganda kasi yung simbahan dun eh. Kaya let's go! Woohoo! Ganda ng view dito. Tabi pala ng da- dagat to eh. San Fabian. Papunta ng San Fabian. Alright guys, nagpagas muna tayo ng full tank. Dito sa may Fabian, San Fabian pa rin. May likuan daw dito. Eto na yata yun. Tapos dediretso daw tayo sa Jacinto. Doon daw yung daanan. Kasi pupunta pa tayo ng Manaoag bago tayo punta ng Sitio Baag. Ganda ng araw. Hello, aring araw. Mukhang traffic ngayon. Aga pa, traffic na agad. Nandito na tayo sa San Jacinto, Pangasinan. Tapos ma- Manaoag na yata ang susunod guys.
Mura lang pala yung gasolina dito. fifty-four. Samantala dun sa, sa amin guys, sixty-seven. Grabe. Malapit na tayo sa Manaoag. Ganda ng sikat ng araw. Oh. Ah, parking tayo dito.
So yun guys, papunta tayo sa simbahan. Ito yung Manaoag Church. Bale, first time lang natin magmotor dito guys.
She was automatically crowned in recognition of her unwavering maternal care and intercession, reminding us of her steadfast love and protection. For all
Ang daming pasalubong dito.
we honor Our Lady.
So yun guys, tapos na tayo dito sa Manaoag. Tapos na tayo magdasal, magsimba. Diretso na tayo sa Tarlac. Punta na tayo sa Sitio Baag. Tapos after nun sa Sitio Baag, try natin pumunta sa uh, Maples River kung may time pa. Kasi yung Sitio Baag, Tarlac, San Jose, mahaba pa yun, matagal pa yun, ilang oras pa yun guys. Baka dalawang oras pa yun hanggang dito sa Manaoag. Kaya yun, mahaba pang biyahe. So alis na tayo guys.
Sige, sige. Sige. Okay na? Alright. Bye, Manaoag Church. Sa ulitin, balik ako. Thank you, Manaoag. Saan na kaya tayo? Hindi ko alam yung mga daanan dito eh.
Alright, nandito na tayo sa Urdaneta City. Dito marami-rami rin mga sasakyan dito eh. Laging traffic. Dito tayo sa sentro ng Urdaneta guys. First time lang natin dito. Urdaneta City. Yung mall. Laki dito. Ah, may S M din sila dito.
Ayos ah. Ganda rin yung kalsada nila dito sa Tarlac. Four lane. Lawak.
At may tulay dito. Reflect Tarlac. Ayun na. Tarlac tayo guys. Anong tulay kaya ito? Haba rin! Dito, Villasis. Ay, Rosales na pala ito guys. Oh. S M City Rosales. Ah, nepa. Di pa open eh. Maaga pa.
Grabe yung kalsada dito guys, oh. Napakaluwang. Tapos wala pang ano, gaanong mga sasakyan. Grabe oh. Woo! Hanep! Sarap magpatakbo. Espaltado. Ang haba na itong espaltado na to. Ito yata yung daanan noon eh, na papuntang Manila. Main road noon. Ayan o. Moncada. Moncada. Ang susunod yata, Paniqui. Paniqui yata yung susunod guys. Tapos yun na, Tarlac. Mahaba rin yung kalsada nila dito. Kanina pa to ah. Dire-diretso. Nag-widening sila. Paniqui, Tarlac. Alright. So far, so good. Mahaba pa rin ang kalsada nila. Woo!
Parang expressway na rin to. Expressway na ano, pwede sa mga motor. Ayos ah. Bye, Paniki. Ay, ano yan? Eto na. Gerona na tayo guys. Oh. Ganda oh. Ganda ng kulay ng pintura. Kakanan yata tayo dito eh. Tama ba to? Woo! Ang ganda naman ng tulay na ito. First time! Woo! Tama ba to?
So guys, nandito na tayo sa Sitio Baag.
Tapos bayan mo si ate mo, oy! Ayan si ate. Yan.
Ganda rin. Sulit. Sulit guys, sulit. Dami pala nagbibisita dito. Dami mga riders guys.
So yun guys, ang Sitio Baag Viewdeck dito sa San Jose, Tarlac. Ang ganda guys. Ang ganda dun sa taas. Ang gan-, ang ganda yung view niya. Bumaba na ako kasi sobrang dami ng tao dun. Daming mga riders na nagpapasyal pala dun. Yung kalsada dito, quality. Talagang four lanes guys. Ang ganda. Malinis. Yan o. Ganda guys. Balikan natin to pag may kasama tayo. So yun guys. Sana nagustuhan nyo ang video. Please like, share, and subscribe para updated sa aking mga adventure. Bye!